Iginiit ng Office of the President na gumagana ang mga programang pangkapayapaan ng gobyerno. Patunay dito ang pagbaba ng ah, tinatawag o pagbaba ng tinatawag na terrorism impact sa Pilipinas. May ulat si Ryan Lesigues.
Patuloy na bumubuti ang peace situation sa bansa batay sa ulat ng mga ahensya ng pamahalaan sa isinagawang Third Office of Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Research Conference na may temang kapayapaan, responsibilidad ng bawat mamamayan. Sabi ni OPAPRU Senior Undersecretary Isidro Purisima, resulta ito ng pinaigting na kampanya laban sa violent extremism at radicalization sa pamamagitan ng community programs para sa kaligtasan ng mga mamamayan. Kasama na rito ang E-CLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program na humihikayat sa mga rebelde na magbalik loob kapalit ng tulong pinansyal at pangkabuhayan. Mula sa panglabing anim na pwesto noong twenty twenty-one, umangat na sa panglabing walo ang Global Terrorism Index ng Pilipinas nitong twenty twenty-three na nakamit sa pamamagitan ng National Action Plan.
Dapat masustain natin yung mga efforts natin para hindi na mabalik. That is the uh, uh, call of the President to prevent the uh, recovery at saka yung prevent again the uh, recruitment ng mga terrorism natin.
What is important here is the whole of nation approach. It's not just about suppressing violence, but addressing the root cause. And that is the reason why non-military agencies are involved in the fight to prevent and counter violent extremism.
Gumagana din ang focused group discussions at consultative workshops sa mga kapartner na stakeholders. Maagap din na tinutugunan ang local armed conflict lalo na sa Mindanao area. Gumagawa na rin ang pamahalaan ng Peace and Order Public Safety Plan at isinasapinal na rin ang guidebook na naglalaman ng mekanismo sa pagsulong ng kapayapaan.
Kailangan talaga natin na bumaba dun sa mga different communities natin. So, yung approach natin ay more on the socio-economic, addressing the primary issues or addressing mga concerns kung bakit tayo nagkakaroon ng problema.
Ang ikatlong OPAPRU Peace Research Conference ay bahagi ng month-long activities para sa National Peace Consciousness Month twenty twenty-four. Ryan Lesigues para sa Bayan.